Oh mga kaibags, mabilisan lang na tanim ha. Oh. May gagawin pa ako. Lumabas lang ako ng saglit, makagabilog lang na ganito. Welcome to San Vicente. Bahala na kayo. Let's go. Eh, by the way, shoutout, shoutout muna sa lahat ng mga followers ko. Eh, maraming maraming salamat. At hayaan nyo, tutuparin ko yung hiling nyo na sumayaw sa may Jollibee. Talagang Jollibee talaga yung hiling nyo, ano? Ah, punta muna tayo rito sa San Vicente. Kasi may, may gagawin pa ako eh. Isa lang to ha, kasi may pasok pa ako. Tapos, may sakit yung tito ko. Kaya kailangan kong ano, kailangan kong punta sa hospital. Saglit lang to, mabilisan lang. Isang ano lang to, isang kitis. Isang kitis lang to mga pre. Shoutout muna kay Benji Solete, yan, kay C R Vlogs, kay uh, Moto Chips, yan. Um, shoutout natin sa sponsor ko kay Madam Susan at Chicken Family, sa Ma'am Cheryl Grisula, J F K Hardware at Consortium Motors. Ayan. Oh. Dito maganda. Walang masyadong tao. O, game na. Tapon na natin to. <laughs> Mabilisan lang mga kaibags. Kayo nang bahala dito. Oops, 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 oops. Uy! Hop! <laughs> Bilis ha! Oh, open mo, open, open. Open, open, open. Buksan mo, buksan. Open mo yan. Yan oh. Parang basura lang oh. Buksan mo, sige. Open mo yan. Para kita nila. Yun oh. Oh, may silicone case na yan. Sige, buksan mo yun. Ngayon na dyan na yung charger niyan. Ay, yan oh.
Ay, kasama ang charger.
Cool. Sige, buksan mo yan. Sayang sayo na yan. Yun oh. Sige, open mo. Balatan mo na yan.
Wow, gwapo.
Sige, balatan mo na. Tapon mo na yung basura. Yan oh. Yun oh. Yun oh. Baka mahulog. Yun oh.
Oh, ito pa sa loob.
Yan oh. Ito lang siya. Gagantin mo lang. Tutuklopin mo lang siya dito. Okay. So, automatic na siya. I-connect mo siya sa tenga mo. Pag-charge mo, dun lang.
Thank you, sir.
Alright. Shoutout, shoutout mo na.
Shout out po sa mga followers natin dyan.
Sa mga followers. <laughs> Ayan na, ayan na. Woo! Thank you, thank you.
Okay, may nagwagi na. Ito yung mga masusugid natin followers dito sa Barangay San Vicente, yung mga request nyo. At babalik na ako ng school. Tayo na. Okay. Ano? May nakakuha na? Baka na-late na kayo. May, baka na-late na kayo. No? Baka may nakakuha na ro. Tignan natin sila. Pinabibigay po yan ni Manawari. Okay. <laughs> Hindi, hindi nila ako nakilala. <laughs> Hindi nila ako nakilala. Ako na nga yun.